No. Eto, to. Parang witch mga kaparing, no? Imposible may nagpapalipad ng saranggola ng gantong oras. Okay, ito naman, pagmasdan natin yung kuha naman sa isang CCTV camera. Ito. Wait. Ito. So, pagmasdan natin yung dumaan na, ito to. Hindi ko alam ha, pero based doon sa perspective ko ha, based doon sa nakita ko, para siyang parang nagbabike yung isang lalaki. Ay, ewan ko ha, parang nakabike tapos may nakaangkas sa kanya sa likuran. Ang kaso, hindi sumasayad sa kalsada yung gulong. Baga walang gulong, you know? Pagka parang nakalipad lang. Parang nakaangat lang sa ere yung bike habang tumatakbo. Ewan ko, basta yung napansin ko sa perspective ko, parang hindi rin natin matatawag na fake to kasi kuha to sa CCTV camera. So, ewan ko kung pwede ba to ma-edit, pero parang totoo.